Magandang araw muli sa inyo mga kapatid. Pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos na buhay. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon po, ito yung ating topic ngayon. Sino ang puno ng ubas? Ang tinutukoy po dito na puno ng ubas, malalaman natin dito sa mga sulat ni Juan sa fifteen one. Si Jesus Christ po. At bakit po natin itong nasabi ng tinutukoy dito na sino yung puno ng ubas na walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo? Ating basahin po dito sa Juan fifteen one. Sabi dito, ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang magsasaka. Meaning, pag sinabi magsasaka, ang ama po ang maghaharvest. Ano po? Ating i-translate sa English. I am the true vine and my Father is the vine dresser. Sa ibang salin, basahin din natin sa A R V. Jesus said, I am the true vine and my Father is the gardener. Another translation po sa King James, I am the true vine and my Father is the husbandman. At isa pang salin po para mabigyan din po ng linaw dito naman po sa Bible Basic English, I am the true vine and my Father is the gardener. Pag sinabing gardener, alam naman natin sa Tagalog ito ay tagapag-alaga. Ano? So babasa po tayo sa Tagalog. Yan. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Meaning, kung sinong nangangalaga, siya po yung mag-harvest. Malinaw po ba mga kapatid? So malinaw po. May puno ng ubas na tinutukoy ay si Kristo. At yung magiging bunga nito, siyempre ang mag-harvest nun yung nag-aalaga. Hindi po yung iba ang mag-harvest. Parang ikaw, kung magtatanim ka, ang iyong pakinabang doon sa iyong tinanim, ikaw ang kukuha ng iyong itinanim. Tama po ba? Yun po ang harvest. Ngayon, tingnan natin dito sa mga talatang ito, iyan ba ay nagkakaroon ba ng pagbabago sa mga aral at turo? Ngayon, mag-oobserba po tayo sa ganitong mga videos, magre-react tayo. Kung papaano nila nababago, napapalitan ng pangunawa doon sa ganitong mga talata o sa mga salita ng Diyos na binabasa sa Banal na Kasulatan. Pakinggan natin at bigyan natin ng reaction itong isang mangangaral. Pakinggan po natin at maunawaan po natin ano ang sinasabi niya dito. Muli nating uh, umpisahan.
Yung pagiging fruitful po kasi, ito po, isa po itong metaphor. Hindi tayo literal na puno o halaman. Tingnan mo katabi mo, nagbubunga ba yan ng saging o kung ano man? Hindi naman, no? Hindi po literal sa Bible, hindi po literal na tayo puno o
So yung sinasabi niyang metaphor, ang tinutukoy daw niya na puno ay sa tao. Yun ang sinasabi niya.
Tayo daw, sabi niya, no? Pero ang ating na-discover doon sa binasa natin, ako ang puno ng ubas. Ayun ang sinasabi, ako ang tunay na puno ng ubas. Pag sinabing puno, tumutukoy ito kay Kristo, hindi sa atin. Muli natin pakinggan ang kanyang sinabi. Ulitin natin sa umpisa.
Ang pagiging fruitful po kasi, ito po, isa po itong metaphor. Hindi tayo literal na puno o halaman.
Hmm. Hindi daw tayo literal na puno, tayo itinutukoy sa ating sarili. Hindi po ganun eh. Kasi ang sinasabi diyan sa ating topic, sino ang puno ng ubas? Which is yung ating Panginoon Kristo, hindi tayo. Magpatuloy tayo.
Tingnan mo katabi mo, nagbubunga ba yan ng saging o kung ano man? Hindi naman, no? Hindi po literal sa Bible, hindi po literal na tayo puno o halaman na nagbubunga.
Hmm.
Pag sinabing metaphor, ginagamit po ito para sabihin na natin, ikumpara yung isang tao sa isang halaman or puno. Kinukumpara
Ayun. Ikinukumpara sa isang puno ang tao o tayo daw. Eh, payag ka ba? Eh, hindi pwede tayo ang pwede mag, maging puno dahil nga ang tinutukoy na puno doon ay si Kristo, hindi tayo.
tayo sa isang puno na nagbubunga. Yan po yung metaphor para sa atin. Na tayo ay parang puno na nagbubunga. So, ibig sabihin, nagbubunga pala tayo. Ngayon, ano yung mga bunga na yun? Marami pong mga pwedeng fruit na lumabas sa atin. Hindi po literal na prutas, pero yung fruit na maaaring nanggagaling po sa sarili natin at galing siyempre sa Diyos. So yung fruit po na yun, pwedeng yung blessing mula sa Diyos. Pwedeng yun po, yung, pag, yung fruit na sinasabi po dito. Pwede rin spiritual maturity. Bunga rin po yun. Pwede rin po yung uh, spiritual growth. Bunga rin po yun. O kaya man maging daluyan ka ng pagpapala sa ibang tao. Yun po ay masasabi natin isang pagiging fruitful. No? At marami pa po, sa lahat ng aspeto ng buhay natin, anuman pong mga pagpapala na nararanasan natin, na nagagamit natin sa sarili natin, sa kapwa natin, at sa Diyos, yun po ay fruitful. Ibig sabihin po niyan, kung nagagawa mo yung kalooban ng Diyos at nasusunod mo yung kalooban ng Diyos, ibig sabihin nun, fruitful ka. Ngayong twenty twenty-five, gusto po nating maging fruitful. Hindi lang po dahil, Lord, gusto kong pagpalain mo ako ngayong twenty twenty-five. Kundi para mas maging kagamit-gamit tayo sa Panginoon. Kasi nga, ang sabi dun sa last verse na binasa natin, kapag tayo ay naging fruitful, ang sabi dito, okay, ang ganda dito eh, ask whatever you wish and it will be done in, for you. According to His will, syempre, no? Baka sabihin nyo, hindi naman si Lord Genie, no? Hindi po gano'n, no? Okay? According to His will, ano man yung sag- ang sabihin mo, i-ask mo sa Diyos ay mangyayari sa buhay mo according to His will. Kasi yung iba, di nilalagay yun eh. Parang ask whatever you wish o ano man gusto mong mangyari sa buhay mo ay magaganap. Hindi po. Ang sabi doon, sa, sa kalooban pa rin ng Panginoon, yung masusunod. Ngayon, pag nabigay na ng Panginoon yon, yung fruit na yon, lumabas na sa'yo yon, yung fruit ng, na binigay ng Panginoon, ang sabi dito sa last verse, This is to my Father's glory. Kaya papaalalahanan ko na po kayo ngayon, kung magiging mabunga, mabunga man kayo ngayong twenty twenty-five at mag-harvest kayo ng marami, yun po ay for the glory of God, hindi po sa inyo.
Okay, napansin po ninyo na mga kapatid. Ngayon, yung kanyang sinasabi dito, mali, muli natin balikan at i-review para maging malinaw po sa atin. Ano ha?
Ang pagiging fruitful po kasi, is ito po, isa po itong metaphor.
So, pag sinabing fruitful, ito ba'y ikaw ang magbubunga? Eh kasi si Kristo yung puno. Si Kristo yung magbubunga, hindi tayo. Malinaw po ba? Yan ang sinasabi dyan, no? Pansinin po ninyo yung mga talatang itong ating babanggitin. Itutuloy natin, ano ho, sa verse two. Malinaw dito, sa verse one, kung sino yung puno, alam natin ang tagapag-alaga ay ang Ama. Napansin ba ninyo? Sino po yung magbubunga? Di ba si Kristo dapat? Kasi siya ang puno. Ngayon, sabi dito, para makita natin, ang ating aalamin naman dito sa kanyang sinabi. Tayo ba'y puno? O ito, para makakuha tayo ng idea. Ano ang kahulugan para naman sa mga mananampalataya? Si Kristo ang puno, ay sino naman tayo? Tayo rin ba ang puno? Dapat tayo naman yung sanga. Tandaan po ninyo, tayo yung sanga. At doon sa sanga, doon namumunga. <laughs> Napansin ba ninyo? Hindi tayo yung puno. Kasi ang sinasabi niya, yung sinasabing metaphor, kinukumpara tayo daw sa puno. Hindi po ganoon. Muli natin balikan na bago natin pagpatuloy ang pagbabasa. Kasi hindi kayo makakaunawa kung ganito ay binabaluktot na o mali ang aral at pagtuturo kasi matuturuan kayo ng maling pangunawa. Pakinggan niyo mabuti.
Ang pagiging fruitful po kasi, is ito po, isa po itong metaphor. Hindi tayo literal na puno o halaman.
So, hindi tayo literal na puno o halaman. So, ngayon, nakita natin, dapat tayo hindi tawagin puno. Tayo ay mga sanga. So, ipagpatuloy natin, no? Sa verse two, sabi dito, inaalis niya ang bawat sangang hindi namumunga. Sino kayang tinutukoy na sanga? O, mamaya natin malalaman, ha? Tuloy natin. At kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga upang magbunga pa ng lalong sagana. Nilinis na, nilinis na kayo sa pamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. So, ibig sabihin, parang tayong tinutukoy na sanga. Tuloy pa natin sa verse four. Manatili kayo sa akin at manatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Gayon din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Basahin natin doon sa old version. No? Ulitin natin dito sa verse three. Sabi diyan, kayo'y malilinis na Sa pamagitan ng salita na sa inyo'y aking sinalita. Sabi doon sa mga mananampalataya o tagasunod ni Kristo. Sabi dito, kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga na di makakapamunga sa kanyang sarili. Ibig sabihin, hindi pala tayo makakapamunga kung tayong mananampalataya kung hindi nakakabit kay Kristo. Ibig sabihin, tayo yung sanga, hindi tayo yung puno. Ang puno, yung sinabi dito, maliban na nakakabit sa puno kay Kristo. Si Kristo yung puno. Gayon din naman kayo, maliban na kayo manatili sa akin. Sa verse five, sabi dito, malinaw po, si Kristo yung puno, hindi tayo. Ano? Sabi dito, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. So malinaw po diyan sa verse five. Sino yung tinutukoy na puno ng ubas? Si Kristo. At sino naman yung mga tagasunod na mananampalataya na tinatawag na sanga? Di ba? Yun po yung mga mananampalataya na sumusunod kay Kristo, na nakakabit kay Kristo, yun ang tinutukoy na sanga, hindi tayo puno. Ngunit tayo nakakabit sa puno. Kung ikay mananampalataya. Yan ang ibig sabihin diyan. Kaya ang sabi dito, ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya at siya'y nagbubunga. So ibig sabihin, hindi ka magbubunga ng anumang ano, kabutihan ba ang ibubunga mo? Siyempre, kung ano yung matututunan mo kay Kristo, dahil nakakabit ka sa Kanya, ang magbubunga sa'yo, yung mga bagay na naituro sa'yo ni Kristo. Yun ang sinasabi dito sa verse three. Kayo'y malilinis na sa pamagitan ng salita na sa inyo'y aking sinalita. Balik natin ang verse five. Ako ang puno ng ubas. So pag nakakabit, sino? Yung mga sanga. Sino yung mga sanga? Mananampalataya. Mga tagasunod ni Kristo. Bagamat dito, no, sa mga salita na ito, no, ay unawain natin. Mali yung pagkapaliwanag ng isang mangangaral. Ililigaw po kayo. Kung itutuloy pa natin itong ating babasahin, sabi dito, manatili sa akin, ang nananatili sa akin, at ako'y sa kanya, at siya'y magbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y huwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Meaning, sino yung puno? Si Kristo. Sino yung sanga? Yung mananampalataya. Kung ika'y mananampalataya, ako'y mananampalataya, tinatawag tayong sanga. Malinaw po ba? Ngayon, ito ba paniniwalaan ninyo ang ganitong mga salita na ano sabi pa niya? Pagpatuloy natin itong kanyang sinabi.
Tingnan mo katabi mo, nagbubunga ba yan ng saging o kung ano man? Hindi naman, no? Hindi po literal sa Bible, hindi po literal na tayo puno o halaman na nagbubunga. Pag sinabing metaphor, ginagamit po ito para sabihin na natin, ikumpara yung isang tao sa isang halaman or puno.
Ngayon, ikukumpara daw sa isang halaman o puno. Ay mali po yun. Ang puno nga ay si Kristo. Maliban dito sa ating babasahin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga.
Malinaw po ba? At yung mga bagay na ano, napagtanto ko, mali ang pangangaral na ito. Naililigaw ang mga makikinig dito. Bakit? Sa halip na yung puno ay si Kristo, ikukumpara mo sa iyong sarili. Tinuturuan ka na maging, ka, maging puno rin. Paano ka kakabit sa kanya? Anong maibibigay mo? Si Kristo ang nagbibigay ng bagay kung ano yung magiging bunga mo kasi nakakabit ka sa kanya. Dahil sabi doon, hindi ka makakapamunga kung hindi ka nakakabit sa kanya. So meaning, yung bungang iyon hindi manggagaling sa'yo, kay Kristo dahil nakakabit ka. Ano yung bungang iyon na dapat nating malaman? O, di ba? Yan ang dapat nating malaman. Ano yung bunga? Kung itutuloy natin ang pagbabasa, sa verse six, sabi dito, kung ang sino man ay hindi mananatili sa akin at siya'y matatapong katulad ng sanga. Ibig sabihin, aalsin ka pala kung hindi ka mananatili. Aalsin ka doon sa puno. So, hindi ikaw yung puno, ikaw ay sanga, pwede kang alisin. Di ba? At matutuyo. At mga titipunin ang mga ihahagis sa apoy at masusunog. Tuloy natin. Kung kayo'y magsisipanatili sa akin at sa mga salita ko'y magsisipanatili sa inyo, yun. Yung aral at turo, yun ang magiging bunga mo. Malinaw po ba kasi mananatili sa Kanya, sa Kanyang salita? Tuloy natin. At hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin sa inyo. Tuloy natin sa verse eight kasi ito yung kanyang binigay na konteksto mula sa Juan fifteen, one hanggang eight. At ito, para maintindihan natin sa verse eight. Sabi dito, sa ganito'y lumuluwalhati ang aking Ama na kayo'y magsipagbunga ng marami. At gayon kayo'y magiging aking mga alagad. Malinaw po ba? Magsipagbunga ng marami. Matuto tayo ng mga aral ni Kristo. Hindi lang isang aral, marami kasing mga aral si Kristo na dapat nating matutunan. Sabi nga ni Kristo, kayo'y lumapit sa akin. Iyon ang sinasabi niya. O, ano, pansinin natin itong talatang ito, no? Dito sa Mateo eleven twenty-eight, magsiparito sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin. O, di ba? Tuloy natin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin.
Sapagkat ako'y maamo at mapagkumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong kaluluwa, sapagkat malambot ang aking pamatok at magaan ang aking pasan. Sa isang salin, basahin natin. Balik tayo sa twenty-eight. Lumapit kayo sa akin kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Sundin ninyo ang mga utos ko at matuto kayo sa akin. So pag lalapit tayo sa Kanya, dapat kakabit. Yun ibig sabihin. Pag nakakabit tayo kay Kristo, yan, siyempre, sino ba ang bumubuhat? Kaya nga magaan eh. Makakapagpahinga ka. <laughs> Di ba? Kaya yung iba, ginagawa nilang puno ang sarili. Kaya yun, lahat ng pasanin nasa Kanya. Pero si Kristo dapat nga ang puno at nakakabit tayo sa Kanya. Malinaw po ba? Yan, makakapagpahinga kayo. Kasabi dito, no? Dahil madaling sundin ang aking mga utos at magaan ang aking ipinapagawa. So yung magbubunga sa atin yung mga gawa na ipinapagawa ng ating Panginoon Kristo. So malinaw po ba mga kapatid? Na kung saan itong sino ang puno ng ubas, malinaw na sa atin na si Kristo, hindi tayo. Kasi nga po, kung may mga ngaral na ganito, babaguhin yung pagkaunawa doon sa talata, doon sa Juan fifteen one, na uh, ang sinasabi niya, ang puno daw ay mga tao. Hindi po, ang puno ng ubas na tinutukoy doon ay si Kristo. At yung mga mananampalataya o sumusunod kay Kristo, tinatawag na mga sanga. Malinaw po ba? At doon sa verse eight na sinasabi doon, ang naluluwalhati ay ang Ama. O puntahan natin dito, no? Sa ganito'y lumuluwalhati ang aking Ama. Ay bakit? Eh kasi nga, nagbubunga ka ng marami kasi nakakabit ka kay Kristo. Sa isang salin, basahin natin. Napaparangalan ang aking Ama kung mamumunga kayo ng sagana. At sa ganitong paraan ay naipapakita ninyo na mga tagasunod ko kayo. Yun ang ibig sabihin. Magiging tagasunod tayo ni Kristo kung tayo nakakabit kay Kristo. At pag tayo nakakabit kay Kristo, ibig sabihin yung mga aral at turo niya, natuto tayo sa Kanya, yun ang nagbubunga sa atin. Malinaw po ba mga kapatid? So isang bagay na paglilinaw po ito, no? Hindi yan para hinahatulan ko siya, hinuhusgan. Kasi nga itong channel nito naglilinaw doon sa mga nagsasalita, nagtuturo na kung saan ay binabago yung pangunawa doon sa binabasa. So malinaw naman po dito sa verse one ay ang puno ng ubas ay si Kristo. Sabi diyan, ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang magsasaka. Kung itutuloy natin sa verse five, malinaw na ang puno ng ubas ay si Kristo at tayo naman ang mga sanga kung mananampalataya ka.
at sumusunod sa paraan ni Kristo. Bakit po? Kasi yan ang sinasabi dyan sa verse eight na kung saan naluluwalhati natin ang Ama kung tayo nagbubunga ng marami. Ibig sabihin, nakakapagbunga tayo kasi sinusunod natin ang aral at turo ni Kristo. Sa gayo'y magiging mga alagad tayo. Yun. Ibig sabihin, magiging alagad ka pala. Kasi tagasunod ka eh, mananampalataya ka. Ang tinutukoy dyan, siyempre, wala kang ibang paglilingkuran maliban kay Kristo. Baka sabihin nyo, bakit yung mga Israelita, dapat doon lang sila maglingkod kay Kristo? Eh tayo ba? Kanino tayo maglilingkod? Di ba't kay Kristo rin? Kaya sinasabi niya sa talatang iyan, mali ang pagkaunawa sa mga ganitong nangangaral, nagtuturo. Kaya beware kayo na makinig. Kaya sinasabi ko lagi, kayo mismo magbasa at unawain yung binabasa. Pag may nagtuturo, tatanggapin ba ninyo yun? Siyempre hindi. Ang tatanggapin mo yung aral at turo ni Kristo. Yun po ang naging malinaw sa araw na ito. Sana naghatid muli ako ng ganitong mga pag-aaral na natuto kayo, no, sa aral at turo ni Kristo. Nagbibigay tayo ng kaliwanagan hindi para humatol, humusga, kundi magbigay linaw. Nang sa ganun, alam mo yung tatanggapin mong aral mula kay Kristo kasi kakabit tayo kay Kristo, hindi kung kani-kaninong pastor, kasi ang pastor natin si Kristo, siya ang ating sinusunod. Sa pamamagitan ng kanyang aral at turo, doon ka nakakapamunga. So salamat pong muli, pagpalain po tayo ng Panginoon, sa Diyos po ang papuri. Huwag kang makalimutan mag-like at mag-subscribe, i-share mo na rin ang ating video ito sa mga mahal mo sa buhay. Sa Diyos po ang papuri. Amen.